Mukhang hindi yata nakapag-set ng alarm si Lillard. Hindi tuloy naging epektibo ang Dame time sa final minutes na naging laban ng L A kontra Milwaukee. Supalpal pa ang inabot kay Spencer Dinwiddie. Samantala, nag-init naman si D'Angelo Russell sa opensa bukod sa season high forty-four points, nakagawa pa ng game-winning shot. What a game para sa Lake Show mga idol. Los Angeles Lakers versus Milwaukee Bucks. Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Pero katulad ng dati, mabilis ang recap lang ulit tayo mga kasolid. Sa mga hindi nakakaalam, hindi nakapaglaro si LeBron kanina dahil sa ankle injury. Kaya panibagong adjustment to para sa L A. Ang naging starting five ng Lake Show sa laban na to ay sina D'Lo, A R, Dinwiddie, Rui at A D. Habang sa Milwaukee naman, ang naging starting five nila sa laban na to ay sina Damian, Beasley, Crowder, Giannis at si Lopez bilang sentro. Huwag na natin pang patagalin to mga idol, dako na kaagad tayo sa exciting part. Matapos pumasok ng tira na to ni Giannis, lamang na ang Milwaukee sa L A ng four points, one hundred twenty-two to one hundred eighteen. Sa last forty-two point nine seconds ng fourth quarter, nagset dito ng screen si Rui para kay D'Lo. Dahil dyan naiwan ni Russ yung primary defender niya, help defense coming from Dame. Pero ang masaklap, natawagan siya ng blocking foul, basket count para kay D'Lo. So ayan, matapos pumasok ng free throw ni Russ, isa na lang ang kalamangan ng Milwaukee, one hundred twenty-two to one hundred twenty-one. Wala nagawa dito ang Bucks kung hindi tumawag ng timeout. Sa twenty-eight point eight seconds ng final quarter, sinubukan ni Dame atakihin ang depensa ni A D. As you can see, nakalusot naman to, pero nice self-defense mula kay Hachimura. Naging dahilan to para magbintis yung tira ni Dame. Kung wala si Rui dito, malamang easy two points na to para sa Milwaukee Bucks. Ang maganda pa dito, nakakuha ni Hayes yung bola, diretso kay A D. So ayan, matapos ma-secured ng L A ang bola, tumawag sila ng timeout. Last twenty-three point two seconds na lang ang natitirang oras at kung mapapansin nyo, lamang pa rin ng isa ang kupunan ng Bucks, one hundred twenty-two to one hundred twenty-one. Rui pass to A D, A D pass to D'Lo. Hindi nakakapagtaka kung bakit ibinigay agad ni Davis yung bola kay Russell kasi nagiinit talaga siya pagdating sa opensa. So ayan, Russ with the ball at ang defender niya dito ay si Malik. Habang nagsiset ng screen si Dinwiddie, hinahatak naman ni A D papalayo ang depensa ni Giannis mula sa foul line papunta sa baseline. Matapos mag-set ng screen ni S D, si Damian na ang bumabantay kay D'Lo, another screen coming from Hachimura. Ang gusto sanang mangyari dito ng L A mga idol, si Lopez yung maging defender ni Russ, pero mabilis nakapag-switch si Damian. As you can see, noong tinuruan ni Lillard itong si Lopez na take advantage yun ni D'Lo, umatake kaagad siya. Sa ngayon, nasa likod na si Damian, kaya nag-drop coverage na rito si Lopez, trying his best to protect the paint. Kung titignan natin maigi mga idol, may enough space na rito si D'Lo para tumira kasi nakaabang lang si B L. Hindi na nagtagal at tumira nga si Russ ng floater. Pasok yan mga idol, at dahil dyan, Lakers lead by one, one hundred twenty-three to one hundred twenty-two. Kudos kay D'Lo. Sa mga hindi nakakaalam, ito lang naman ang naging dahilan kung bakit nanalo ang Lake Show sa laban nila kontra Bucks. Game winning shot kung tawagin. Napatawag na naman tuloy ng timeout ang Milwaukee. Sa senaryo na to, matutunghayan naman natin ang big time block ni Dinwiddie kay Damian.
Tingnan nyo maigi mga idol, naka-clear out dito yung Bucks. Ibig sabihin kay Lillard talaga nakalaan yung play na to. Bali may magaganap dito na one v one between Spencer at Damian. Dito hindi ko sure kung sinadya ba talaga ni Dinwiddie na buksan yung driving lane ni Lillard sa bandang left elbow. Siguro dahil andun nakaabang si A D at Rui, kaya ito ang nangyari. Inatake na dito ni Damian yung depensa ni Dinwiddie, pero nakita niya kaagad na mag-help defense si Rui. Kaya instead na ipilit ni Lillard sa loob, sinubukan niya mga idol gumamit ng step back to create space against Spencer. Pero ang masaklap, nahuli pa rin to ni Dinwiddie. Dahil sa game winning shot ni D'Lo at big time block ni Dinwiddie, nasecured ng Lake Show ang panalo laban sa Bucks sa score na one hundred twenty-three to one hundred twenty-two. So paano ba yan mga idol? Hanggang dito na lang muna tayo. Pero kayo, anong masasabi nyo sa performance na ipinamalas ng Los Angeles Lakers kanina without LeBron? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan.